Kaibigan, gusto mo bang kumita ng one hundred eighty thousand up to three hundred sixty thousand pesos sa loob lamang ng isa hanggang tatlong buwan? Panoorin mo lang ang video na ito at sasabihin ko sa iyo kung ano ang dapat mong gawin para kumita ng one hundred eighty thousand up to three hundred sixty thousand pesos ng paulit-ulit. Handa ka na ba? Ipinakikilala ko sa iyo ang EMGOLDEX. Ang EMGOLDEX ay isang online store ng mga gustong mag-buy and sell ng investment gold bars ranging from one to one hundred gram. Ang parent company nito ay ang Gold and Silver Physical Metals na nakabase sa Munich, Germany na nag-ooperate since two thousand eight. Ang online store na EMGOLDEX ay nag-umpisa noong two thousand ten na nakarehistro sa Dubai, United Arab Emirates, na kung saan ito din ang producers ng kanilang produktong ginto. Saan maihahalin tulad ang online store na EMGOLDEX? Maihahalin tulad ito sa mga online store tulad ng eBay, Amazon, Alibaba, Dubizzle at Sulit dot com na kung saan maaari kang mag-buy and sell online. Maaari kang bumili ng ginto sa EMGOLDEX from one to one hundred grams na may purest nine hundred ninety-nine point nine percent na gold. Ang kagandahan sa EMGOLDEX, maaari kang kumita ng seven thousand euro or three hundred sixty thousand pesos worth of gold na ang gagawin mo lamang ay sumali sa kanilang marketing program na ipapaliwanag ko sa iyo maya-maya. Pero bakit ka mag-i-invest sa ginto? Ang ginto ay hindi naluluma. Ito ay in-demand na metal mula pa noong unang panahon hanggang ngayon. Ang ginto rin ay isang international currency. For the last decade, ang value ng ginto ay tumaas ng hanggang six hundred percent. Alam kong gusto mo nang malaman kung paano kumita sa pamamagitan ng programa ng EMGOLDEX. Hiling ko lang sa'yo, maging open ang mind mo para ma-absorb mo ang mga impormasyon na ipepresent ko sa'yo. May dalawang requirements na kailangan para makasali sa program. one. Since ang EMGOLDEX ay isang online store, ang gagawin mo lang ay mag-order ka ng up to fifteen grams of gold sa halagang five hundred euro or thirty-six thousand five hundred pesos. Ang five hundred euros ay ang prepayment mo para sa fifteen grams of investment gold bar. Ang forty euro naman ay para naman sa iyong online account. Dahil hindi kaya ng karamihan ng ganitong halaga, gumawa ng paraan ang aming grupo para mas mapadali ang pagsali sa programang ito. Maaari itong paghati-hatian ng mga taong gustong sumali. Ito ay tinatawag naming Corpo Account, kung saan ang mga sasali ay magbibigay ng kani-kanilang share. For as low as one thousand forty-two pesos, maaari ka nang sumali sa EMGOLDEX. Ito ay kikita ng around five thousand to ten thousand pesos sa loob lamang ng isa hanggang tatlong buwan. Depende pa ito sa bilis ng grupo.
Para sa karagdagang detalye ukol dito, kontakin mo ang nag-share sa'yo ng video na ito. Second requirement. Kailangan mo mag-invite ng dalawang client na gusto din na mag-purchase ng ginto at kumita ng hanggang three hundred sixty thousand pesos in just one to three months time. Ang formula na ito ay tinatawag na one plus two. Kapag nagawa mo ang dalawang requirements na ito, qualified ka na para makatanggap ng reward na three hundred sixty thousand pesos. Ang EMGOLDEX ay may fourteen days money back guarantee. Ibabalik sa'yo ang five hundred euro na ibinayad mo para sa up to fifteen grams of gold, no questions asked. Ang forty euro naman ay hindi na ibabalik sa'yo dahil ito ang charge para sa iyong online account. Ang business model ng EMGOLDEX ay based sa table of orders, kung saan ang isang table ay binubuo ng mga levels na nilalaman naman ng fifteen members. Kapag ikaw ay nag-order ng gold sa halagang five hundred forty euro, ikaw ay mapupunta sa alinman sa walong posisyon sa level one. Ang ibang bakanting posisyon naman ay pupunan ng mga taong nasa loob na ng table. Ang levels two, three at four ay palaging okupado ng mga naunang clients ng EMGOLDEX. Ang goal ng lahat ng tao sa loob ng table ay punan lahat ng bakanting posisyon sa first level. Ang tawag dito ay teamwork. Kung ang lahat ay magagawa ang formula na one plus two, siguradong mabilis ang pagpuno ng mga posisyon sa level one. Kapag napuno na ang lahat ng bakanting posisyon sa level one, ang taong nasa level four ay lalabas or mag-exit sa table. At siya ay makakatanggap ng exit bonus na nagkakahalaga ng one hundred eighty thousand pesos worth of gold. Ang table ay mahati sa dalawa. At ikaw ay bababa sa level two ng table. Magkakaroon uli ng walong bakanting posisyon sa level one. Kapag napuno muli ang mga posisyon na ito, ikaw ay bababa sa level three hanggang sa makarating ka sa level four ng table at mag-exit. Ikaw ay tatanggap ng one hundred eighty thousand pesos worth of gold. Ang isang cycle ay inaabot ng isa hanggang tatlong buwan. Ngunit dahil mapapasama ka sa aming grupo, asahan mo na mas mapapabilis pa ang pag-cycle nito. Kailangan lang ay teamwork. After mo na mag-exit from table one, ikaw naman ay mapupunta sa second table of orders. Ang maganda dito, hindi mo na kinakailangan mag-invite ng mga tao na magpo-purchase ng gold. Dahil ang mga taong magpupuno nito ay ang mga taong kasama mo din mula sa first main table of orders. Ito ay autofill na. Anong mangyayari sa mga na-invite ko sa first table of orders? Lahat ng mga na-invite mo ay susunod sa iyo.
Ang process ay gaya din ng first table of orders. Hihintayin mo lang na ikaw ay mag-exit at tumanggap muli ng one hundred eighty thousand pesos worth of gold. Kapag nag-exit ka na sa second table of orders, tatanungin ka ng system kung gusto mo pang mag-purchase ng gold sa halagang five hundred forty euro. Kung sa tingin mo, kontento ka na sa iyong kinita, maaari ka nang tumigil. Kung gusto mo namang magpatuloy, ibabawas ng EMGOLDEX ang five hundred forty euro na kinita mo sa one hundred eighty thousand na kinita mo naman sa second table of orders. Kapag nag-re-entry ka, ang mga kasama mo sa previous table na magre-re-entry din ay susunod lang sa iyo sa susunod na table at muli kang kikita ng one hundred eighty thousand pesos. Napakaganda, di ba? One time mo lang i-build ito, kaibigan. Mula sa halagang thirty-six thousand five hundred, maaari ka nang kumita ng only one hundred eighty thousand pesos per cycle. Worst case scenario, paano kung hindi ka nakapag-invite ng dalawang tao sa programa at nag-exit ka sa tables one and two? Dahil hindi mo nagawa ang second requirements ng company na one plus two, hindi mo matatanggap ang reward na three hundred sixty thousand pesos. Ngunit ibabalik sa iyo ng EMGOLDEX ang five hundred euro worth of gold. Tanong, ginto ba talaga matatanggap mo kapag nag-exit ka sa bawat table? Yes. Ang matatanggap mong reward ay one hundred grams of gold bar. Ang value nito ay based sa London Gold Fixing Company. Ang value ng one hundred gram ng gold sa peso ay nagre-range ng one hundred seventy thousand up to one hundred eighty thousand pesos. Depende sa palitan ng euro to peso. Paano mo naman makukuha ang gold bar? May apat na options ka para makuha ito. Gold to cash. Since maaari kang mag-buy and sell sa EMGOLDEX, ibebenta mo lang ang iyong gold sa company at ipapadala nila ang iyong cash through wire transfer sa iyong bank account. Maaari mong i-convert ang iyong reward sa coupon. Ang isang coupon ay nakakahalaga ng five hundred forty euro na magagamit naman pag-register ng iba pang gustong mag-purchase ng gold sa EMGOLDEX. Maaari mong ipaship ang iyong gold bar via secured mail or courier. Maaari mo din na ipatago ang iyong gold bar sa kanilang safe housekeeping sa Germany. May interest lamang ito na zero point one percent per month. Gusto mong sumali pero hindi mo kaya ang puhunan. Gumawa ang grupo namin ng sistema kung saan maaari kang mag-share sa halagang one thousand forty pesos lang. Ito ay maaaring kumita ng five thousand up to ten thousand pesos in just one to three months. Kung sa tingin mo ay napakaganda ng opportunity na ito, kontakin mo lang ang taong nag-share sa iyo ng video na ito or kontakin mo kami sa aming direct numbers. Thank you so much for your time at sana makasama ka namin sa aming grupo. Sama-sama natin abutin ang ating mga pangarap. Remember, gold is money.